Anyway, iniintriga naman ngayon ng netizens ang Instagram stories ni Angelu de Leon tungkol sa forgiveness at pagiging at ease sa paggawa ng tama dahil tila ito umano ang sagot niya sa pagtataray sa kanya ni Claudine Barretto matapos sa ayawan siyang makasama sa pelikula. Kasama rin sina Juday at Gladys Reyes. O, ayan, di ba?
Oo, forgiveness and at peace, di ba?
May nakarating na. May nakarating na kay Angelu yung tungkol sa sinabi ni Claudine doon sa party ni Gladys na, ay, hindi kasama sa proyekto, ayoko kasama si Claudine, si ano, Angelu.
Di ba? Kumbaga kinukunik lang naman friendship, hindi natin alam kung ano, pero kinukunik lang sa issue.
Pwede.
Kasi siyempre, pag ganyang may issue friendship, talagang nakabantay ang mga netizens sa ano eh, social
Pwede. Oo.
Binibigyan ng kahulugan yung mga
na, oo,
Oo.
quotation, di ba?
yung mga post, di ba?
Pero alam mo, although si Angelu, nadadaanan ko rin yung mga post niya, mahilig din talaga siya mag-ano ng
Nababrowse mo.
Consistent siya sa ganyan.
Mag-post.
quotation.
Ayan.
Oo.
Baka,
Pero, nagkataon naman na yung mga quotation na pinopost niya, eh pwede mo naman talagang i-connect,
Nagkaroon ng issue. I-connect.
I-connect sa
Ah.
di ba?
Claudine issue, di ba?
Pero kasi may forgiveness eh.
Correct. Oo.
Di ba? Parang sinasabi, isipin ng ibang tao, ayan, pinoforgive ko na si Claudine dahil may sinabi sa akin, di ba?
Oo.
O, dapat i-forgive niya na ako kung sa tingin niya na-hurt ko siya.
Talbog.
Kanik-kanik eh, di ba?
Oo, correct.
Pwede.
Pero alam mo, huwag kayong magtaka kung mga Bible verse na naman ang mabasa natin dyan sa ano, di ba?
<laughs> Yun naman.
Parang sagutan sa mga Biblia na naman ang mababasa natin.
<laughs> Ayan ang nagagawa ng social media accounts.
Yes.
Social media, di
Oh,
Oo,
ba?
correct.
correct.